Uod natin, ayan o. Madali tayong bugaong. May talakitok pa guys, ayan o. Talakitok. Next time guys, susubukan natin. Ayun, magandang umaga sa inyo mga ka-Frog and Fish. Welcome sa ating panibagong fishing adventure. So today's episode guys, nandito tayo ngayon sa Manila Bay. Ayan, ang part na to guys, nasa likuran natin yung tinatambakan dito na lupa diyan sa may bandang MOA. At sa kanan natin yung Roxas Boulevard. Ayan. And today's episode kasama natin, ayan oh, si Chester. Ayan oh. NC Anglers, ayan mga NC Anglers, si January, si ano yan, si Francis at si Kulit na hindi makulit. Ayan. So ayan oh. Pakita lang natin guys. Dito nagkakagatan kanina pa yung ano, mga bidbid. Ayan, pero saktuhan lang yung size. Hindi naman naaabot na mga 2 kiluhin. Ayan, inabot natin dito yung high tide, alas 10. Ayan, and nga pala guys, today's episode kaya tayo napapunta rito sa ano, sa tawag dito, sa dagat dahil marami nag-i-inquire sa atin regarding sa ano, sa BSF o yung Black Soldier Fly larva na tinitinda natin sa shop. Dahil marami nagtatanong kung kakagatin din ba o effective ba rin sa dagat. Ayan, ito yung pain natin, oh. Ayan, nagdala tayo ng sample dito. And ayun, maganda naman ang balita guys, positive. Ayan, nakahuli na tayo kanina ng mga iba-ibang klase ng isda. Mamaya sa video papakita natin guys. Ayan, maganda ang kagat. Ayun, oh. Habang nag-ano tayo, ayun, oh. Ayan, nanguhuli si January. Panay hook set to sila kanina pa. Ayan.
Ito.
Pupunta tayo doon sa kabila dahil merong maingay dito, ayan, oh, bagong dating. Barko yata ng Netherlands. Ayan. And mamaya guys, susubok pa tayo ng ating pain. Lilipat tayo sa ibang spot. Sana yung makapagpakagat pa tayo ng iba-ibang klaseng isda gamit ang BSF larva. Ayan, mamaya na lang guys. Ayan, oh. Lalatag muna tayo ng bait and wait.
Ayan ang bait niyo.
Oo, sabiki.
Ah, sabi ko.
Sabikoy. Sabiki na may ano yan? Sabikoy.
Sabi po tal? Para hindi na ano.
Let's go.
First time.
Amen. Jesus name. Pain muna tayo na itong mahiwagang uod. Ayan.
First. Ay, ano? Patay sa pasasyo telepono.
Abaw. Mamaya na to. Uy, Karin. Mama muna tayo, mama. Ito, kinakagat ng kinakagat din eh. Oh.
Ay, ayan na, ayan na yun. Sayang. 1-0 ni. Ah, meron. Ano naman?
Sabi ko yun, nasa baiting ito.
Ay, buga ko.
Bugaong.
<laughs> Huwag kang guys, oh. Tangay ulit sa ano, sa uod oh. Ayan oh. Lagay pa tayo.
Ito, set up na yata ako ah. Iba naman pinatid ko mga isda.
Oo. Madami akong uod. Pamain oh. Kuha ka.
Mamaya.
Tayong dinala. Grabe, biningkaw niya no.
Eh.
Ay, sila eh, paano hindi yan? Sarado kanina namin.
Mga sarado, ba't kaya? Sa akin, hindi naman nagaganyan. Ayan, dito tayo malapit sa may tambak. Ayan o. Sa may MOA. Ayan. Pagkalaglag natin, may kumagat agad eh. Kaya lang eh, tinatangay eh. Ayan, pakagat pa tayo. Dito raw marami asuhos. Ang gamit pa rin natin ating mahiwagang armas. Tingnan natin. Gagaling tumalon yan. Lalo yan. Ayan guys, dali na. Ako, talakitok at ibang isda to guys. Sabi ko na eh. Ay, talakitok guys, oh, sa uod oh. Uy, dalawa oh. Ayan oh guys, oh, effective ang uod daw. Talaga oh. Oh, double strike pa. Talakitok. Tsaka bugaong guys oh. Ayun oh. Talakitok, uod, ayan oh. Oh. Tapos ito yung isa oh.
Double strike ko yun, no? Oo, saka talaga ito, no?
Bugaong oh. Ayos oh.
Sa uod yan, guys.
Uod yan guys. Bili na kayo, marami tayo niyan. Sabi ko na eh, ginangat-ngat nila eh. Hindi ko lang nafofokusan eh.
Eh ngayon, focus kayo sa akin.
Focus yarn. Ayan guys. Effective. Sabi ko na eh. Eh. Pa. Hindi lang kasi nahuhookset kanina eh. Marami sila ngayon sa ilalim ah. Eh. Nakakatuwa guys oh. Effective. Positive ang uod sa dagat. Oh, oh. Bid na ganyan. Tinangay.
Dali na naman ang dapungal.
Yan oh guys oh. Ud-ud.
Dali sa uod.
Uy, asuhos! Ayan oh guys oh. Dali sa uod oh. Ayan, uod yan. Walang halong edit yan guys. Bawal yun. Ayan guys oh. Uod oh. Asuhos, sa laki oh. Yan, positive guys. So, kinakagat ang uod.
Suki na ng bagaong.
Oo. Suhos. Ayos. Ay, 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 ay. Galing, thank you Lord. Tuloy-tuloy lang ating pagbibrig niyan. Okay, so, bait and wait to.
Dali na naman sa bait and wait, oh. Oh, nagdadrag.
Oh, ay, malaki to.
Oh, nagdadrag.
Hindi, oo, hindi, baka matanggal kasi ano eh. Baka matanggal yung... Ay! Kalas ba?
Hindi.
Ay, baon oh. Ano yan? Pare.
Malayo pa. Isda to.
Anong isda yan?
Ay, isda!
Ah, bidbid! Kumagat sa ano?
Bid!
Uy, ay pare! Ay!
Saan na?
Wala na.
Wala.
Kumagat sa uod. Bidbid oh.
Ay, sa... Oo, kumain sa BSF yung ano, bitbit.
Pati bidbid guys oh. Kumagat sa uod. Thank you pare ha. Ayos oh. Lakas ng ano ah. Uod ah. Eh na, pati ba naman di gumagalaw? Ayan guys. 10 grams. Ayan, ultralight tayo.
10 grams.
Game.
Puro bangas na. Pero yung bonus sa ito. Yung leader line natin, puro bangas na.
Tanggal. Ay hindi, nandito pa. Oh ba, may laman to.
Ano ba?
Yes, sige, dadaan mo at may ano yan.
Okay na, okay na.
Maliit lang taga.
Sige kaya.
Eh, ayun oh.
Sige.
Sabay.
Ay, puta.
Baka bidbid to eh. Ay hindi, mukhang malaki ano.
Parang dinadaan ko nga eh.
Uy. Ah, malaking ano, bugaong. Ayun, uod oh.
Ikaw na naman.
Bugaong. Thank you, Ches. May laman pa tong reel, ano ko.
Ito ang ano ko sa'yo, sa akin kaya.
Ah, anday lang.
Pato ko lang dito kaya.
Sige, thank you ah.
Ano, nakakagat na oh.
Ay. Sunod, sunod. Bait and wait, tsaka ano, casting. Bugaong, kumakagat sa uod. Oh. May laman pa tong bidbid, guys. Oh, sabi niya eh, nandito pa rin. <laughs> Nandito pa rin.
Wala na?
Iniwan ko na nga, binigyan na nga ng chance eh. Baka gusto. Wala nga. Hindi lang. Kung kanina pa ako gumamit ng micro jig ay
Ilang garon siya kuya?
10. Baon ng baon.
Ay, plastic pala.
Hindi.
Ayun. Sige, sige, sige. Labas mo konti. Uy, sige.
Haging ako ron ah. Kaya pala mabigat. Thank you ah. Delikado. Tulad natin, delikado sa bidbid. Ang bidbid na sobrang likot. Guys. Ayan oh. Sunod-sunod kasi. So, huwag nyo hawakan to guys. Delikado to, lalo pag may treble ano. Huh? Malikot to. Ang delikadong isda pag ano eh. Tatlo na. Yan muna kayo sa loob. Makukulit kayo. Yan guys, nagpalit tayo ng setup. At kumakagat yung bidbid nga. Kaya nagmalaki tayo ng ano. Yan. Tsaka manipis yung nadala nating ano na yun eh. Ayan, para sure. Palit tayo ng malaki. Ano? Tatlong taga. Nakahuli na tayong bakoko. Tsaka bidbid pero nakawala. Ayan. Pagpaumanhin sa ating kuko na madumi. Dahil sa uod yan. Ayan guys. Tara.
Ba, parabot na ako ng tubig. Nakakalas na pa rin.
Mana tayo.
Ano kuya?
Ayan. Yan lang. Tapos, lagyan natin ng ito. Ayan, game na ulit. Sa casting. Casting naman tayo. Hinagis kay ano eh. Kawan talaga sila ngayon dyan.
Kamali naman.
Parang may laman to.
May laman kuya?
Oo. <laughs> Sabi ko na eh. Kaong. Mabenta sa
Gaong na naman, oh.
Doon no, kahit malaking taga.
Ano, tanghali, tapos pahinga na ako. Huwag na ako sa maliliit.
Effective sa dagat, no?
Okay.
Oh, kahit malaking tagaw, lunon. Positive.
Kasi ika, magpangkala niyo sa may maliit na isda.
Oo, sige, gamitan natin yan. <laughs> Sa lalo doon, no?
Okay.
Hindi na kita papakawalan, loko. Oh, ba, ba't lumalaban?
Sayang, sakto mo.
Tatalon yan. Sumama ka na. Ano tumalon? Umilalim ka na lang. Tuwa pa ako sa'yo. Oh?
Ay, ay. Salak.
Hindi, sige lang. Inaano ko at parang hindi tumalon eh. Tatalon yan eh. Ah, wala ba? Manipis na pati line ko eh. Para maganda laban. Ah ba?
Yan, wala ka nang kawala dyan. Ay, putang ina mo, treble hook na ng ako, popper, kalas pa rin.
Uy! Ano ko?
Oh, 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 oh.
Yun na naman.
Ay, hindi, natangay pala.
Ay, hindi nasabi.
Sorry, sorry. Nagsabay, sorry, sorry. Hindi lang, hindi lang.
Ay, wait lang. I-release ko na lang. Kunin nyo na dyan, kuya. Angat nyo na dyan. Naka-release na dito.
Ay, okay na, tanggal na.
Tagal na?
Tanggal na. Eh, ginigilid ko na nga eh. Ito ayaw naman ito ayaw sumabay.
Meron na yung laman.
Laki.
Pabalagbag pala.
May laman to.
May laman?
Oo.
Oh? May laman, may laman oh.
Ay, bugaong na naman.
Oh, bugaong ulit. Kalang. Tangina, sumabay.
Hindi na kuya, ilapit mo sa akin.
Ayun oh. Huli sa uod. Tapos ito naman, huli sa casting. Chess, pera ako.
Sige, kuya.
Ako na bahala. Ano pala, balagbag pala ang hindot eh. Oh. Kaya pala.
Ano, wait.
Ha?
Balagbag yung.
Hindot. Hindot na to eh. Putang ina eh. Pinahihirapan tayo eh. Oh, edi. Oy, salamat Lord. Oh.
Ano kaya? Parang na.
Test, ay chest, salamat ah.
Ano nga, kuya? Wait lang.
Oh, matusok ka pa.
Bumaon kasi eh.
Nilunon no.
Oo.
Ah, may armas tayo diyan.
Talis yung gilid niya, sakit eh.
Thank you. Ina ka.
Yung pisngi niya matulis.
Oo. Effective. Ang takaw sa bugaong ng ano ah.
Oo nga eh.
Ang takaw ng uod. Ayun na, baliktad. Ang takaw ng bugaong sa uod yan guys oh. Thank you, Chess ah.
Wala tayo pareho ano eh.
Hmm?
Dalang pangkilaw.
Hmm.
Nung nakaraan, may dala kami pangkilaw. Wala na.
<laughs> Oh, lapit lang. Hindi, maliit lang naman to. Oh, tatalon yan eh. Paglarong ko muna. Tatalon yan eh. Anong nanay style yan eh. Alam ko na style mo. Tatalon ka eh. Eh, ayoko. Eh, ayoko. Ayoko. Tatalon ka eh. Alam ko style mo eh. Dito ka lang muna. Andiyan na guys. Bit-bit yan. Ay, talakitok!
Oh, talakitok.
Talakitok! Guys! Talakitok! <laughs>
Ikaw lagi nakakadaling talakitok na.
Talakitok!
Kevin, nakadaling talakitok ko.
Ngala ko eh. Pinaglalaro ko pa naman. Talakitok guys oh. <laughs> Dali oh. Kok, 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 kok. Nyaw, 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 nyaw. Ayan. Hindi, happy lang guys. Happy lang tayo. Ayan. Maganda tama ah.
Tal, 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 tal.
Talakitok. Ayan, may kasama to pag karaniwan naman pag ano.
Nadala ng talakitok ko. Yellow pin. Uy, laki nun, oh.
Ano yun?
Ayun, oh.
Tumalon lang?
Oo. Sa akin yun.
Yung sugat. Ayun, sa ibabaw, oh.
Ay, oo nga. Ayun. Sa iyan.
Oo. Wala na.
Wala na, lumabas na yan eh.
Ah, meron. Isda yan.
Uy!
Uy!
Kubya?
Hindi. Ano, tiki.
Ano to? Ano? Hindi, hindi. Iba to.
Tiki yan, tiki.
Hindi, pare. Hindi to tiki.
Tiki.
Hindi siya tiki. Hindi siya tiki.
Flying fish! Joke lang. <laughs>
Ano to?
Tuko yan, tuko. Tiki nga, tiki.
Hindi, pare. Hindi.
Tuko.
Hindi, hindi. Iba ang tiki. Oh.
Ay, parang tuko.
Parang tuko din pero hindi siya tuko.
Parang uri ng tiki yan, Kuya Win. Oo, basta yun na yun.
Ay, hindi. Wait lang.
B.
Parang uri ng
B.
Isda!
kobya.
Ha?
Kobya.
Parang kobya rin.
Parang kobya.
Kobya.
Kob.
<laughs> Ayun o, tengkara guys oh. <laughs> Tengkara, hinabol oh.
Yihi!
Ang sarap lumaban sa ganito talaga.
Yihi!
Yee, tengkara guys oh.
Kobya yan, Kuya Win.
Kobya.
Kobya yun, oh. May ano sa dulo eh. Naku, may shotting.
Ah, oo nga. Ayun oh.
Ito mo, Ay, agi, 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 agi.
Ay, sorry, sorry.
Video, video.
Ha? Tengkara.
Dali sa tingkaro. Ito. Kobya.
<laughs>
Ito nakita niya na.
Ako rin eh. Ano ko to? Unlock ko to.
Ganda kuya. Oh, ang lock.
<laughs>
Nice one.
Ayos.
Ayan guys, oh. Update lang tayo. Time check. Alas 2. Bang init. Kaya tayo sumilong muna yan. Duyan muna tayo. Wala rin, tumigil din nakagat sa bait and wait. Tapos sa casting pa, isa-isa lang. Pero ang tumal talaga. So pahinga muna tayo. Power nap. Mahalaga, alam natin yan guys. Ang power nap eh, magandang gano yan, makarecover ng katawan. Kahit mga 30 minutes to 1 hour. Yung iba nga, siesta lang, mga 15 minutes, 30 minutes, okay na. So, mahalaga yan guys. Bibigyan nyo yung katawan nyo yan kahit nag-fishing kayo para makarecover. Iwas sakit, iwas patig. Yan ah. Mahangin din, ayan oh. Ayan yung lagay ng ano ngayon.
Wala yun pala yung
So nasa tapat tayo ngayon ng halang. Ayan oh.
Ano tol? Manaway na ako.
Ayan. Mamaya na lang ulit ha.
Hindi mo kaya dito dapat talaga tayo.
Ayan guys oh. Nadali rin natin makulit. No, wala ata.
Butet.
Ayun. Aba.
Oh, malaki to.
Huy. Ano?
Ay, ano? Bidbid.
Bidbid. Ito, sakto. Habang nagbe-bait and wait, nag-casting, ayun. Nakadali pang bidbid. Guys, oh, tignan nyo. Bako kong sobrang liit oh. <laughs> Kumagat sa bola. <laughs> Buga, hindi, bakoko oh.
Bugaong. Ha?
Bakoko oh.
Bugaong.
Ay, bugaong daw to.
Bugaong yan, bugaong. Bugaong yan. Tingin, tingin.
Bakoko.
Oo.
Bakoko to.
Oo.
Bakoko.
Bakokok?
Bako, oh.
Ay, oo.
Pati yung ulo.
May spot pala.
Yan oh. Pawala natin. Kayo pala yung makukulit ha. Kaya pala ano, ganun yung kagat. Uy, positive sa bakoko.
Kagat din sa kagat.
Oh, malaki, oo. Yun oh. Nag-ano tayo, <laughs> nagbe-bait and wait tayo ngayon tanghali. Ayun, larva gamit natin, oh. Dali, ang ano, pati butetors.
Potatoes.
Ayan, butete oh. Dali ng ano, dali sa uod. <laughs> Ang kit-kit oh. <laughs> Ayan, dali sa uod yan.
Parang bolang maliit. Oh.
Mawala na lang, kawawa naman.
Ha?
Ayos.
Ano to? Malaki, malaki. Ayan na.
Ay, oo nga, ayan na.
Ayan na.
Ayan na yung sinasabi, bakoko, oh. Laki, oh. Ayun, oh.
Yes, boy.
Laki, oh.
Sinasabi ko.
Ok, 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 oh. Tingin, boss, oh. Ayan, oh. Huli to sa jig. Ayan, oh. Bakoko, laki, oh.
Okay.
Oh, ok, ok. Huwag mo kausapin, di tayo bate. Ayun, oh. Ang galing-galing ni Kuya Francis.
Aray. Tangina, ha, ito to.
Ako rin, eh.
Untog pa ako.
Nadali rin ako, eh.
Ganda ng laban ng bakoko eh, madiin eh. Ayan guys. Hello mga Frog and Fish, update lang tayo at baka tayo umuwi na. Dahil ang panahon eh hindi maganda ngayon. <laughs> Naabutan tayo ng ano. Eto, nasa likod pa tayo niyan guys. Humina, dito medyo humina kasi nasa likuran tayo ng ano, ng halang. Pero dun sa harapan, talaga ang lakas ng alon. Wala tayong mahuli sa casting, wala rin sa bait and wait. Ayan, kung may isda, may kakagat naman eh. Kaya lang talaga wala. Walang ano. Nagtry na rin kami rito sa malapit dito. Kaya lang talagang walang activity ang isda. Kahit sa casting, wala kahit isang strike. Doon lang talaga maganda, doon sa may parte ng MOA, sa may tapat. Kaya lang talaga naistorbo tayo ng mga malalaking barko ron. Sino ba may-ari niyan mga barko na yan na mga incheck siguro. Ayan, shoutout sa inyo mga incheck. Ayan. So maraming salamat po sa inyong pagsuporta guys. At least napatunayan natin ngayon guys na positive kinakagat din ng uod dito sa dagat. Hayaan nyo sa mga susunod na adventure natin eh susubukan natin sa ibang part ng dagat para mas masubukan natin ang bisa ng BSF larva. Yon, maraming salamat sa inyo guys sa pagpalain tayo nawa ng may kapal at shout out. Ayan, nandito na tayo sa Pangpang. Ayan. Ito yung breakwater nila rito guys. No. Tapos ayun nga yung halang. Ah, doon sa kabila. Yun. Doon tayo nag-spot. Tsaka doon. Doon yung inispatan natin malayo sa may tapat nga ng SM MOA. Ayan. Mag-ayos muna kami rito para makauwi na. Ayan guys, pakita lang natin ating huli. Ayan oh. Ito mga bidbid na saktuhan ng size. Huli ito guys sa casting sa artificial lures. Ayan oh. Bidbid, talakitok. Tapos meron tayong parang uri ito ng cobia yata eh. Pero I doubt na cobia to guys eh. Parang biya siyang malaki. Tapos ito yung huli natin guys. So sa mga nagtatanong kung kakagatin ng BSF larva, yung uod natin, ayan oh. Kadali tayong bugaong. May talakitok pa guys, ayan oh. Talakitok. Ayan, bugaong tapos asuhos. Ayan oh. Next time guys, susubukan natin sa ibang part ng dagat. Sigurado pagka lalo sa bahura to, kagat to ng mga isdang bato. Ayan. Hanggang dito na lang guys tayo. Maraming salamat po ulit sa inyong pagsuporta. Ayan oh, ito ang humakot ng matindi ngayon guys. Oh, ayan oh.
Shout out.
Ito, shout out. Ito guys, huli niya oh. Ayan oh, bakukong malaki, may lapis pa. Ayan, huli nagkulit naman yan, lapis. Ayan, tas puro bidbid, napakaraming bidbid ayan oh.
Humigit kumulang yan.
Bidbid, bidbid, humigit kumulang na kulang-kulang oh. Ayan, ang dami.
Kita, lagay mo ito.
Tuwa, ayun. Ayos oh.
Sa.